Matapos ang halos tatlong dekada sa pagtatago sa batas, tuluyan nang naaresto ang top eight most wanted person regional level dahil sa kasong pagpatay noong ikasampu ng Pebrero taong kasalukuyan sa Barangay Dulop, Dumingag, Zamboanga del Sur. Ayon kay Police Brigadier General Jason Carpio de Guzman, Regional Director ng Police Regional Office ten, matagumpay na nadakip ng mga tauhan mula sa Oroquieta City Police Station sa koordinasyon ng Dumingag Municipal Police Station, Zamboanga del Sur Police Provincial Office. Ang akusado ay kilala sa kanyang alias na Solomon, kuwarenta y nuwebe anyos, magsasaka at residente ng Barangay Dulop, Dumingag, Zamboanga del Sur. Nasa kustodiya na ng Oroquieta City Police Station ang akusado para sa tamang disposisyon.
Sa mas pinalakas na kampanya ng uh, Police Regional Office ten, uh, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Report it immediately sa ating uh, mga nearest police station.
Hinihikayat ng Police Regional Office ten ang publiko manatiling mapagmatyag at iulat ang anumang impormasyon bilang bahagi ng patuloy na kampanya para sa mas ligtas na Northern Mindanao. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.